Nakakatuwa din naman to si Jinggoy Estrada, no? Hoy, Jinggoy, mahiya ka naman. Papanawagan mo pa yung pagpapauwi kay Duterte, iha-house arrest. Alam mo, ikaw, sarili mo lang yung tinitingnan mo eh. May utang na loob ka kasi kasi pinalaya ka sa pagkakakulong mo. Eh, kaya ka naman nakulong, nagnakaw ka eh. Eh, kung ang uh, taong may isip na nagkasala sa gobyerno o sa taong bayan, dapat iniisip mo, ano, dapat iniisip mo, wag nang patungtungin dito sa Pilipinas yung mga taong kagaya ni Duterte. Berdugo. Alam mo ba yun? Ikaw magnanakaw. Si Duterte, pinalaya ka, isang berdugo, mamamatay tao. Pagkatapos ipapanawagan mo. Tapos, hahanapin mo sa taong bayan ng pagkakaisa. Abay, mahiya ka naman. Hindi ganyang kabobo mga tao. Kung nagpapakatanga kayo, nagpapakabobo kayo, nagpapakalulong kayo sa kasamaan, huwag nyo na idamay ang mga Pilipino. Hindi po pwede yung gusto mo. Sisigaw kayo ng i-house arrest na lang si Duterte pauwi ng Pilipinas. Ay, makapal yung mga mukha niya. Ikaw kaya ka lang nagtatawag ng ganyan kasi pinalaya ka mula sa pagkakakulong mo. Kasi naging magnanakaw ka at hanggang ngayon magnanakaw ka. Eh bakit pati si Duterte na binigyan na ng uh, binigyan na ng uh, pagkakataon ng Diyos na makapagsisi, humingi ng tawad sa kanya at sa taong bayan? Gusto mo paulit-ulit na namang papatay, paulit-ulit na namang gagawa ng kawalanghiyaan? Ano ang kasiguruhan na hindi gagawa ng kahayupan si Duterte sa bansang Pilipinas, gayong ang lakas-lakas niya? Sinong maniniwala sa inyo na yan ay may sakit? Sinong maniniwala sa inyo na yan ay nakaratay na at kailangan na lang i-house arrest? At kailangan tingnan ng taga-I C C ang kondisyon niya? Kasalanan niya yan. Problema niya yan. No? Kulang pa nga yung isang buhay niya eh, sa mga pinatay niya. Alam mo, one is to one. Kung isang buhay ang kinitil mo, dapat buhay rin mo ang kapalit. Eh kaso mo, libo. Libo ang pinatay ni Duterte. Isa lang yung buhay niya. Kaya pagbayaran niya na lang diyan sa I C C. Bigyan din siya ng kung ilan libong taon. No? Hindi na nga siya aabot eh. Swerte niya nga kasi konti lang yung magiging parusa niya eh.
Kunti lang na yung magiging parusa niyo, eighty anyos na siya ngayon. Di na aabot yan ng nobenta. Tigok na yan. So lugi pa rin yung mga pinatay, no? Lugi pa rin ang taong bayan kasi inilubog niya nga sa utang ang Pilipinas, trilyon. Eh, ultimong kaapu-apuhan mo magbabayad pagkatapos gusto mo makalaya si Duterte. Gusto mo pauwiin si Duterte. Kakahiya naman kayo, no? Kapal naman ang mukha mo, Jinggoy talaga. Mananawagan ka rin lang, kalayaan pa ng isang kriminal. Grabe mo, di mo magagago taong bayan. Mag-isip-isip ka. Huwag kang baliw, huwag kang buwang. Nabubuwang ka na kasi ano ka, wala kang kwenta. Sandali lang ha. Okay. <laughs> Kaya yan po mga kapatid, no? Wala, walang magagawa dito kala Jinggoy Estrada. Sigaw tayo ng no, no? Kasi nanawagan sila sa ano eh. Silang mga senador, ilan yung fifteen na senador na nakita nga, nag-say ng yes, no? Pero ilan ang nag-no? Sige, fifteen sila. Tayong lahat, no. Kaya nananawagan ako mga kapatid ng no. Huwag natin payagan na pauwiin si Duterte sa bayan natin dahil niloloko niya ng mga taga-I C C na siya'y magpapakabait, pero saan ka? Iiral na naman ang pagiging berdugo niyan pag nakauwi ng Pilipinas. Kaya say no. Sigaw natin ay no. I-komento niyo po dito, no lang, no. Hindi po pwede pauwiin si Duterte ng Pilipinas. Yan ang sigaw natin sa I C C. Manloloko, sinungaling, manlilinlang, mamamatay tao, magnanakaw, at inilubog sa utang ang ating bansang Pilipinas. Say no! Salamat po.